Hello! Kamusta kayo mga Mars, mga kasari, mga um, katindera, <laughs> mga kabigasan? O good morning po sa inyong lahat. Sa araw po na ito ay pag-uusapan po natin, ano pa nga ba ang pag-uusapan natin? Eh wala naman tayong past. Siyempre pag-uusapan natin yung future. <laughs> Char! <laughs> Ano ba yan? So ito na nga po, konting chika lang po ito patungkol po sa ating tindahan. So papaano po ba sa hirap ng panahon ngayon, papaano natin uh, mairaos yung ating pong tindahan, yung ating pagtitinda, yung ating benta, yung ating uh, kung papaano natin papaano natin mairaos ang ating sales sa araw-araw. Papaano, alam niyo, alam niyo po, napapansin ko lang simula nung nag-pandemic, ang dami-dami na pong nagtitinda. <laughs> Ang dami-dami na pong tindahan na tumayo. Kaya sa dami-dami po ng um, uh, kakompetensya natin, papaano natin alagaan yung ating tindahan para hindi po mawala yung ating mga customers. Siyempre po sa panahon ngayon, dahil mahal ang lahat, grabe ang inflation rate at grabe ang mahal ng lahat ng mga bilihin, no? Simula sa mga pang-araw-araw nating pangangailangan, gasolina, pagkain, ulam, lahat-lahat na po, no? Ang sobrang taas po. So bawat piso po ay mahalaga sa atin, sa ating mga tindera, no? At um, syempre tayo din ng mga um, consumers, tayo ng mga namimili, ay kailangan din po natin ang bawat piso po ay napakahalaga. Naku po. So kayo po, papaano nyo po um, inaalagaan yung iyong mga customers para hindi po kayo iwan? Dahil 'di ba, ang dami ng mga tindahan ngayon, ang dami ng kakompete, ang da, ang dami ng kakompetensya ngayon. So kami po, ang ginagawa namin, hangga't maaari, hindi kami, hangga't meron pang pisong natitira sa isang item, hindi kami basta-basta nagtataas ng presyo. Diba? Dahil syempre maawa ka rin naman sa mga suki mo. At saka, ay nako, parang sumasakit na yung sikmura mo sa bawat customer na kaharap mo. Wala silang ginawa kundi magreklamo. Ang mahal-mahal ang bilihin. Diba yung mga araw-araw namimili ng mga ulam nila, pagkain nila, pangangailangan nila. Ay nako, grabe. Diba bukang bibig nila, ang taas ng mga bilihin, ang taas ng bigas, ang taas ng ulam, ang taas ng um, mga bilihin. So, diba? So, hangga't maaari, kung pwede na, kung pwede rin lang na huwag ka nang magtaas ng um, presyo mo, no? Hangga't meron pang natitira dyan na konti lang tubo.
<laughs> Okay na lang din yan, di ba? Pagtsatsagaan na lang natin yan, ay nako. Kaya po yung asawa ko, hanggat pwede po niya or kaya po niyang bumili ng um, maramihan, no? Para kahit papano makakapag, um, meron siyang discount, no? Pagka box-box yung binibili niya, yun, yun po ang ginagawa namin para lang um, kahit papaano meron pa konting um, natitira sa amin kahit hindi kami basta, basta-basta nagtataas ng presyo. Dahil alam niyo po, yung mga pang-araw-araw po, dahil po yung sari-sari store po, ang bumibili po dyan ay yung pong araw-araw nagbabudget. Ibig sabihin, wala silang kakayanan na mamili ng maramihan sa kung saan-saang malalaking um, supermarket. Kaya sila na, kaya sila bumibili sa mga sari-sari store dahil, 'di ba, sapat-sapat lang ang kinikita nila para sa pang-araw-araw nila. Kaya, 'di ba, kapag ka ganito na mataas po ang mga bilihin ay um, nakakaawa, nakakaawa at saka kahit ikaw na nagtitinda, nabibigatan ka rin pagka alam mong um, nabibigatan yung mga namimili sa'yo. Kaya hanggat maaari po ay um, kung kaya pa na huwag mo nang magtaas, ayun po yung aming ginagawa. Kasi nga po, di ba, um, hindi naman po mayayaman yung customer natin. Mga kagaya lang din po natin sila na um, niraraos lang yung pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya po yun, hanggat maaari namimili tayo ng medyo maramihan, no? Box-box, para kahit papano sa isang box ay meron ka ng konting um, discount doon. So yun na yung pinakatubo <laughs> natin. Hanggat maaari po ay um, mahirap, mahirap magtaas ng presyo. Kaya yun po, magtiyaga to. Kaya talagang tiyagaan po yung pagtitinda ngayong panahon, no? Uh, napakahirap, lalo na po sa uh, ganitong sari-sari store kasi alam natin na maliit lang talaga ang tinutubo ng mga items. So yun, um, di ba nga, bawat piso ay mahalaga. So syempre kung yung bumili sa'yo ay bumili ng limang items, so meron na siyang five pesos na discount, <laughs> pwede na yun, no? Kung meron siyang two pesos na discount, pwede na yun, no? Kumpara mo sa ibang mga tindahan na medyo mataas. Kaya kahit papaano ay nakakatulong tayo sa pagbabudget po nila. Okay po? So hindi po natin kailangan um, kumita ng malaki, um, magpatong ng malaki, no? Para kumita ng malaki dahil isaalang-alang din po natin yung mga namimili po sa atin. At, at yung isa pang pangunahing pangangailangan nating mga Pilipino is yung bigas.
Grabe, no? Kami nga lumaki na ang kasabihan sa amin, sabi ng mga magulang namin, di bali na wala kaming ulam, basta meron kaming bigas diyan, no? Ay pwede na. <laughs> Kumbaga, mabubuhay ka na, makakasurvive ka na. <laughs> So, isa pa yun ngayon sa mga um, kinalulungkot natin dahil ang taas-taas ng bigas. Oh, hindi namin alam kung kailan mababa ang bigas. Kasi bawat bili namin, tumataas ang presyo. Kaya naman, maya't maya rin kami tumataas ng nagpapalit ng ano namin, ng pricing namin dito. Kaya, ah, yun nga, talagang napakahirap sa mga namimili at sa at uh, napakahirap mag-explain sa mga namimili na laging nagtatanong, bakit ang taas, bakit ganito? Parang minsan, no, nakakasama ng loob na hindi nila alam na napakaliit na lang talaga ng tinutubo namin dyan. Napakaliit na lang talaga ng um, natitira sa amin, no? Tapos puro pa sila complain. Nakaka-stress din kasi syempre, di ba, um, minsan parang gusto mo lang sagutin. <laughs> Kaya minsan alam, kaya minsan alam niyo po pag meron talagang makukulit, alam niyo pinapakita namin yung resibo namin na galing doon sa um, binibilhan namin sa Bulacan para lang malaman nila na ito lang ang talagang kinikita namin. thirty pesos, forty pesos, tapos yung puhunan mo, no, libo. <laughs> Diba? Hello, grabe. Kaya minsan, papailing ka na lang. Saka minsan di na lang ako sumasagot pagka parang nasasaktan na ako kasi bawat bili sabihin, tumaas na naman, tumaas na naman, ganito, ganyan, ganyan. Ay, naku. Kaya minsan, pinapakita ko na lang, pinapakita, kaya minsan, pinapakita na lang namin yung resibo. Ito po, oh, ito na po yung bili namin doon. So, papaano kung hindi kami magtataas? <laughs> Diba? Bakit hindi ka magtataas? Eh? Diba? Magagasolina ka pa, ang layo. Diba? Ang layo ng Bulacan. So, yun. Meron yung iba na nakakaintindi na sasabihin nila, ah, nababalita naman sa T V na talagang mataas ang bigas, ganyan-ganyan, no? Pero meron talagang talagang na minsan yung iba na ano, napaka, minsan parang nakakasama na ng loob. So, yun. Talagang tiyagaan lang po talaga sa panahon ngayon. <laughs> Tiyagaan lang po talaga para po makasurvive. <coughs> Kung kayo po na namimili ay um, nagrereklamo dahil sa mataas, no? Dahil kung tayo mga mamimili ay nagrereklamo dahil sa pataas ng pataas ng pataas ang presyo, kami rin pong nagtitinda. <laughs> <laughs> Ay sobrang umaaray na sa laki ng puhunan at napakaliit <laughs> na tinutubo namin. Kumbaga, ang pagod namin hindi kayang tumbasan ng katiting na, na kinikita. Kaya lang, wala kang ang choice. Kailangan magtiyaga, diba? So, lalo na kami dahil ito lang naman talaga ang source of income namin. Kaya, <laughs> ay nako, papasa Diyos natin ang lahat na sana po ay uh, matapos na ang mga kahirapan na nangyayari po sa ating kapaligiran, no? Sana maging maayos na po ang ating pamumuhay. So muli, mag-iingat po kayong lahat mga kasari. Huwag mo kalimutang mag-subscribe at um, um, please stay connected po sa ating channel. Thank you so much po. God bless sa inyong lahat.